Maraming mga netizens ang nakakamiss kay Kris Aquino at sa ex-boyfriend nito na si Mark Leviste. Tahimik kasi ang dalawa sa social media pero nakapansin-pansin na dinilit ni Mark Leviste ang photos niya na kasama ang ex ni Kris na si Phillip Salvador at pati na rin ang aktor na si Robin Padilla. Ayon sa mga netizens, takot pala si Mark kay Kris at masunurin ito dahil naging controversial ang post ni Mark kasama ang dalawang artista nang magpunta sila sa 50th anniversary ng Fourth Watch o ng Pentecostal Missionary Church of Christ. Ayon sa isang netizen, masunurin talaga si VG at dinilit niya ang previous post, go lang and keep it up. Samantala, umaasa naman ang maraming supporters na magiging maayos ang kanilang relationship at magkabalikan nga ang dalawa. Kamakailan ay tumungo ng Amerika si Vice Governor Mark Leviste para bisitahin di umano si Kris Aquino. Ayon kasi sa mga previous posts ni Kris ay hindi niya pala sinasagot ang mga mensahe ni Mark Leviste. Nag-trigger din siguro nang makita ni Kris ang post ni Mark na kung saan ay kasama nga ni Mark si Philip at si Robin Padilla. Ayon na rin sa mga report, hindi na nakafollow sa Instagram ni Mark Leviste ang Queen of All Media na si Kris. Kaya naman ang kailangan gawin ni Mark Leviste ay puntahan ng personal si Kris Aquino dahil hindi nga nito sinasagot ang kanyang mga mensahe. Sa pagtungo niya sa Amerika ay panibagong issue na naman ito at umaasa ang mga netizen na magiging malinaw ang kanilang relationship. Ayon kasi sa post noon ni Kris, kung hindi man daw sila magkatuluyan, in the end ni Mark Leviste ay umaasa si Kris na magiging best friends pa rin sila. Among the men kasi na nakasama ni Kris ay si Mark Leviste lamang ang masasabing nagtagal at masasabing sumuporta sa kanya sa pagkakataong may sakit pa si Kris. Doon ay umalalay din si Mark Leviste sa pamamagitan ng pagsama kay Kris kung may check-up ito, at sinasamahan din ni Mark Leviste ang anak ni Kris tulad ni Joshua na ipinapasyal niya, pati na rin ang bonding ni Bimby sa mga anak ng nasabing Vice Governor. Umaasa ang mga netizen na magiging maganda ang balita ni Mark Leviste pagtungo niya sa Amerika at pagbalik sa Pilipinas.